Ito mga kasurpogi, meron lang tayong konting kaalaman dito sa SANY 400. Yung saan ba nakapwesto yung filter nito, yung filter ng aircon. Ito yung filter ng aircon mga kasurpogi. Dito sinasala yung alikabok para hindi makapasok yung alikabok dito. Ayan. Minsan kasi pagka naaamoy mo na yung alikabok, pag binuksan mo at maaamoy mo yung alikabok, ito na yun. Madumi na yung filter mo. Ayan. Saan ba nakapwesto to? Sa ilalim ba? Dito? Ayan. O dito? O saan ba nakapwesto? O, tuturo ko sa inyo kung saan nakapwesto mga kasupogi. O, tara. Buksan nyo lang to, yung hood. No? O, pag binuksan nyo yun, okay lang to. Ayan. Dito, nakapwesto yan. Dito. Ganyan yan. Ayan, ayan. Buksan natin, buksan natin. 9. 9. 6, 9, 7 tayo, 7. Ayan, dito lang yan. Tanggal na. Ayun. Ito. Ayun. May takip to. Paano bubuksan to? Ito, nabubuksan to. Nabubuksan na ganun yan. Na-open. Halimbawa, meron kang naamoy sa loob na hindi maganda. Pwede mo buksan to para yung hangin dito sa labas, papasok doon sa loob. Para yung kunwari, may nanigarilyo, dito ka na magbubukas. Ito, buksan natin. Ito mga Sir Pogi, ito lang bubuksan. Ito, pipindutin mo lang to. Isang pindot. Ayan. Open na siya, open. Ayan, ito yung blower niya. Nakasara to, nakasara. Bubuksan mo lang to pagka meron kang naaamoy na hindi maganda sa loob para yung hangin sa labas makapasok. Ganon. Halimbawa, nakabukas to, tumatakbo ka, may mabaho dito sa labas. Pwede pumasok sa loob yung amoy, yung mabaho. Kasi open to eh. Okay, kabitan natin mga Sir Pogi. Okay, okay na.
Hindi natin pinalitan lang kasi ito yung bago eh. Bago lang din kasi yun kaya hindi natin pinalitan, mga pogi. Ito yung open kung bubuksan mo. Halimbawa dito sa loob, ano. Tumatakbo ka. Meron kang naamoy na hindi maganda rito sa loob. O kaya may nanigarilyo. Pwede mo na hindi buksan yung bintana. Open mo lang to. Yung nandun kanina, o-open yun para yung hangin sa labas, papasok dito sa loob, dito dadaan yun. Yan. Kaya lang, yung lamig, mababawasan yung lamig niya. Pag open yun at may kanal doon sa labas, yung hangin, siyempre higupin niya yung hangin, papasok dito sa loob yung baho doon sa labas. Pare, may labak, o papasok dito sa loob yun. Kailangan, laging naka-off. Laging naka-off yun, close. Para yung alikabok hindi rin gaano naaalikabukan. Ganun. Binubuksan lang yon pag may naamoy ka rito sa loob na hindi maganda. Okay. Salamat, mga super pogi.